Good morning, mga ka-update. Ngayon po, patuloy tayo mag-update sa napakagandang legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Welcome to Romae's Update Channel! Sa videong ito, mga ka-update, makikita natin yung mga pinamimigay ni Pangulong Bongbong Marcos sa ating mga mangingisda, kagaya niyan ng ating nakikita, mga bangka, mga traktora, no? Para yan sa ating mga mangingisda at ganoon din sa ating mga magsasaka. At sa video rin ito, mapakinggan natin yung mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa kagandahan na mayroong maayos na fishport, mayroong cold storage at mayroong solar, no, na hindi na nangangailangan ng generator. At papakinggan din natin dito yung pasasalamat, mga ka-update, ng direktang nakatanggap ng programang ito. Narito po.
Sa pagbabago nitong facility na ito, marami tayong maaring gawin na hindi natin kayang gawin noon. Kagaya ng paglagay ng cold storage. Dahil alam naman natin, yun ang pinaka-importante para hindi naman masira ang inyong mga nahuling isda. At kahit malayo, ay madadala natin, sariwa pa rin pagdating doon para yung balor, yung pagbenta ninyo ng isda, ay mataas pa rin ang pagbili. Kaya napakahalaga yung magkaroon tayo ng cold storage. At malaking bagay din na yung cold storage, dahil yung cold storage yan, para gumawa ng yung mga ice plant, halimbawa, para gumawa ng yelo, kailangan maraming kuryente, maraming power. Kaya't mabuti na lang, meron na tayong solar, ano pa, sustainable pa. Hindi na tayo kailangan magpaandar ng generator, na gumamit ng krudo, pero meron na tayong solar. Pero malaking bagay po ito dahil nga pinapalapit natin sa market ang ating mga mangingisda. Pareho lahat ng sektor ng agrikultura, ganito po ang aming ginagawa. Na pinapalapit sa pagsasaka naman, yung mga magsasaka, para makadiretso na sila sa merkado, wala nang gumigitna. Inaayos po natin, kaya inaayos natin itong mga fish port na ganito para dito pwedeng isakay kaagad, hindi na kailangan isakay sa truck, tapos kung saan-saan pa dadalhin, napakalaki ang bayad ng transportasyon. Kaya ito ay sa aking palagay ay isa sa pinakamahalaga na aming gagawin sa Department of Agriculture.
Sa pagdalaw ni Pangulong Marcos sa Iloilo, most especially dito sa Iloilo Fishport Complex, siguro napakalaking halaga kasi Makikita ya ang bagong rehabilitated na market stall number 1 at siguro it will boost the morale of Iloilo, most especially sa economic part na sa siguro at least first time, eka second time to ng isang presidente na sa ngayon nga nakabisita. Ang last kasi nakabisita dito si President Ramos pa eh.
To be visited by President Bongbong Marcos Jr. here in Iloilo Fishport Complex, it is a great honor that we have him, and we feel that we are important and that we matter in his sa kanyang mga kausa na pinaglalaban ngayon.
Number one, ang volume ng isda na darating dito sa Iloilo Fishport kasi noon do hindi mahirap kasi ang galaw namin dito do limited. Sa ganitong bagong building, sigurado ko marami ang darating na isda na galing sa ibang lugar. At saka noon kasi pag masama ang panahon, tumataas dito ang tubig. Oo. Sa ganitong ginawa ng administrasyon na pinataas nito, sigurado ko hindi na dito papasok ang isdang dagat, ang tubig dagat.
Maraming salamat sa amon President Bongbong Marcos, sa LGU, kag sa mga BFAR, sa paghatag nila sang bulig sa amon tanan-tanan nga mga members ang SAAD sa South Binunan Fisherfolk Association.
Nagpapasalamat ako sa opportunity na ito na makapagpasalamat kami kay President Ferdinand Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng tulong sa amin, ay yung Department of Agriculture, yung Province of Iloilo, yung Regional Office ng Department of Agriculture, at saka yung PhilMech na nagbibigay sa amin ng mga machineries tulad ng combine harvester, traktora, warehouse, transplanter at saka yung dryer. Na malaki yung tulong na naibibigay niya sa aming mga miyembro ng Pulao Multipurpose Farmers Association na during na tagtuyo sa last 2023 na tagtuyo, na feel ng mga member association namin na talaga yung government is behind their back.
Madamo gid nga salamat
kay Presidente Bongbong Marcos Jr.
Kag sa bilog nga Department of Agriculture kag sa PFDA.
Madamo gid nga salamat.